Hugot.
Alimango, idol.
Ay, alimango, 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 alimango.
Alimango, ala. Ang dami. Ang dami, idol.
Ay, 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 alimango, alimango.
Ang dami. Ang dami, idol.
Ayun, napakalaki. Nandun, nandun, nandun sa ilalim. Nasa ilalim. Laki, ang laki. Ayun, ang laki.
Ah! Ala, ala, ala.
Oh, ang laki oh.
Ala. Ipa, ipa, takbuhan, oh.
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Ayan.
Grabe, takbuhan eh.
Besi. Yan na, Besi.
Dami.
Besi, ilalim pa, Besi. Iya pa, Besi.
Grabe yung mga alimango to. Marami. Ayan, baka lulublog yan.
Ito po.
Ayan, meron pa oh.
Oh.
Meron pa oh.
Yan na, ang dami. Wala na, wala na. Besi.
Ayan oh, dami.
Ang dami niyan, Besi.
Ito pa oh.
Ayun, dami oh.
Ayan pa, oh. Yun na.
Pulahan oh.
Meron pa dyan?
Ito oh. Dami. Ah, grabe nakakagulat.
Hulihin mo na yan.
Ang tali, idol.
Nakakagulat. Ang laki nito.
Yan na, yan na, yan na.
Dami oh.
Lo.
Ang lalaban.
Lo, lo. Lo, kaliha.
Ang lalaban.
Kahoy, kahoy, kahoy.
Ang lalaban, idol.
Wala kalagayan?
Idol.
Dakpin mo na yan, idol.
Ang laki.
Yung itim. Ayan.
Mm.
Huli.
Huli oh.
Huli.
Laki oh.
Ah!
Ah, wow. Wow.
Taba.
Panalo.
Taba oh.
Oh, babae.
Panalo, idol.
Babae.
Oh. Tingnan yung ano, ito mga idol, oh. Lalakad ang alimango.
Lagyan lang ng dahon yan. Ayan, laki oh.
Dami, dami.
Ayan pa oh. Ayan pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Ito pa eh, laki oh.
Ito pa. Ayan, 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 ayan.
Kalat na sila, nagkalat na. Nabulabog sila eh.
Nabulabog sila.
Idol, ito dalawa, idol.
Ito, ito, meron pa dito.
Grabe lang sila rito.
Oo, oo, oo. Mm.
Mabilis ng tubig, no?
Ano, tinanggal kasi yung ano.
Ayun pa oh, siksik siya doon.
Binuklat yung ano.
Oh, dami. Gaw yan.
Oh.
Yung down. Kahoy ito.
Ay.
Ang sungkit.
Ito pa oh. Silalim. Ayan.
Meron pa dito oh. Eh, isang ipit.
Isang ipit lang.
Ay, pag-away ito kasi ang dami nila eh. Oh. Tara. Labas ka. Labas ka dito. Yun, pulahan oh.
Pulahan pa rin oh.
Ay, isa talaga ipit.
Pulahan.
Ah, panalo.
Oh.
Lami. Lami. Sa unahan, meron pa dalawa.
Silalim.
Ito yung dalawa, tumakbo dyan.
Oh, yun, oh.
Ito oh.
Ayun. Naghubo, naglubog na.
Dalawa.
Lubog na. Ay, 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 ay.
Ayun, dalawa oh.
Ayan oh. Ayan oh.
Nabulabog sila.
Ah.
Bilis sila, ano no, karating dito no.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh.
Okay, doon.
Oh! Grabe. Galit, eh, galit na galit. Yung pa ako.
Galit na galit. Ala, paa mo.
Yung pa ako. Uy, piting ka pa ako. Bis, friend tayo, friend.
Grabe ka talaga dyan.
Ka dito. Pero mamaya ulamin kita. Mm.
May isang palaki pa oh. Nandyan.
Grabe oh.
Grabe no, nabubulabog sila no.
Katabi nga lang.
Oh. Galit na galit eh. Yung binubula.
Ito pa.
Ayan. Takas na, takas na.
Galit na galit, gustong manakit. Babae ano?
Yung babae.
Babae yan.
Mm. Ang lakas. Oh. Ang lakas. Ang lakas niya.
Yan yung mga lola, lumalaki pa ng dalawang kilo ng mga alimango. Ganyang klase ng alimango.
Uy, uy, uy. Huli.
Ala, huli.
Ah, grabe pulang, oh, alam mo, pulang-pula.
Pulahan. Hmm.
Grabe yung taba nito.
Taba yan. Sarap yan sa gata.
Sarap talaga.
Dami na oh.
Grabe na bulabog sila no.
Oh.
Ang kulay.
Away-away na sila. Oh.
Saan daw? Huli. Saan daw?
Away-away na oh. Lima agad.